Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat, mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Napamura na lamang itong si Abner. Nag-isip agad ito ng paraan kung paano makontra ang ginawa ng batang aswang sa kanya. Bago bumagsak ang mga ito sa lupa, nagawa naman itong si Abner na makawala sa pagkakapit ng bata sa mga paa nito sa kanyang liig nang mapiga niya ang bandang punong paa ng bata. Ngunit agad na umikot naman itong si Nonoy sa ere, sabay ng pagpapatama ng kanyang dalawang mga paa sa dibdib nitong si Abner. Kaya sa lakas ng ginawang pag-ataking iyon nitong si Nonoy, tumilapon ng ilang metro itong si Abner at tumama pa ang katawan nito doon sa mga sanga ng kahoy na naging dahilan para magkakaroon ito ng mga galos sa kanyang katawan. Ngunit bago pa makabawi ng lakas at wisyo itong si Abner, napakabilis ng papaatake na din muli itong si Nonoy sa kanya at pagkatapos agad na nagpaulan ang bata ng mga sapak. Muling tinamaan itong si Abner na naging dahilan para bumulusok na ito ng tuluyan pabagsak doon sa lupa. Ngunit sa karanasan, sa pakikipaglaban nitong si Abner, sa ilang taon na niyang nakikipaglaban sa iba't ibang uring mga nilalang, wala na itong kabang naramdaman at pag-alinlangan sa mga labanan. Kaya kahit na nalalagay na sa alanganin ang sitwasyon ngayon nitong si Abner, bago siya tuluyan na bumagsak sa lupa, nagawa niyang mahagilap ang batang aswang.
Hawak niya ito sa may batok at sabay na silang bumagsak doon sa lupa. Mas matindi nga lamang ang pagkabagsak nitong si Abner dahil nga sa bago siya tuluyan na bumagsak sa lupa, tinamaan siya ni Nonoy. Ngunit gayon paman, nasaktan pa rin ang batang aswang. Samantalang doon sa kakahuyan, nagawa nitong si Butchok na makalapit na kay Supremo. Itong si Supremo ang tumatayong pinuno sa grupo ng misyonaryo. Matalik itong kaibigan ni Mamang Tasing. Dati itong kagawad sa lugar ng Lasi bago mapasama sa binuong grupo ng misyonaryo. Isa itong antingero, ngunit hindi ganon kalakasan ang mga tanga nitong kakayahan sa mga orasyon. Kaya nahirapan ito sa batang si Butchok. Kahit kasi na bata pa lamang itong si Butchok dahil sa laging pakikipaglaban nito sa mga mas malalakas na mga kalaban, nagawa ng batang si Butchok na mas mapalakas pa ang kanyang mga kakayahan sa mga usal. Mas malakas pa nga ang kakayahan nito kung ikumpara sa anim na mga membro ng misyonaryo. Sa kanilang anim kasi sa misyonaryo, tanging itong si Tatay Miroy ang medyo may kalakasan pagdating sa mga orasyon na iyon. At ito ang dahilan kung bakit kinuha nila ang matandang si Tatay Miroy dahil malaki ang maitulong nito sa aspitong mga orasyon. Nitong mga huling taon na kasi, napalakas nitong si Abner ang mga karunungan nito sa mga orasyon. Napapatras na itong si Supremo at gulat na gulat dahil hindi man lamang niya masundan ang bilis ng kilos ng batang si Butchok. Hindi niya maiputok ng mabuti ang kanyang dalang mga baril, punteriya ang bata. Hanggang sa tuluyan ng makalapit na nga ang batang si Butchok sa harapan nitong si Supremo at nagbabanggit ng mga banyagang salita agad itong si Butchok. Alam nitong si Supremo na usal iyon sa mga orasyon, ngunit hindi niya kayang wasakin ito at pagkatapos hindi na niya naiwasan ang ginawang paghampas nitong si Butchok gamit ang pamalong yantok na tumama naman sa kanyang batok. Parang binagsakan ng ilang toneladang simento itong si Supremo na lumalagapak doon sa lupa. Nagdilim na agad ang kanyang diwa. Nakita iyon ng iba pang membro ng misyonaryo. Ngunit hindi nila magawang matulungan ang kanilang pinuno dahil abala din ang mga ito sa pakikipaglaban doon sa iba pang mga bata. Hindi kasi nila inaasahan na kaya pala ng mga batang ito na makipagsabayan sa kanila. At hindi lamang pakipagsabayan dahil sa mga nakalipas na ilang mga minuto, napagtanto ng grupong misyonaryo na mukhang mas malalakas pa sa kanila ang mga batang ito.
Sa grupong ito, ang matatawag na pinakamalakas lamang sa kanila ay sina Hidalgo at Abner. Ngunit nakatapat naman ni Abner ang batang aswang na kasing lakas niya. Habang itong si Hidalgo, nagawa naman itong masaktan itong si Kimba. Tuluyan na tinamaan ito ni Hidalgo ng mga pagsapak at nakabulagta ang bata sa lupa. Hindi naman kasi isang uri ng mandirigma itong si Kimba. Ang kalakasan ng bata ay ang kanyang tangan na kakayahan sa paghawak at pag-asinta ng baril dahil na rin sa kanyang tangan na mutya. Kung mano-manong kumbate, dihado talaga ang bata kumpara kay Hidalgo, lalo na kapag mas malalakas ang mga makakarap ng bata tulad nitong si Hidalgo. Hindi na kasi nagpigil pa itong si Hidalgo kahit na mga bata ang mga katunggali dahil batid niyang malalakas ang mga ito at isang pagkakamali lamang niya, maaaring matatalo din siya. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, si Tuto na ang kanyang kaharap at nakahanap na ngayon ng katapat itong si Hidalgo. Hindi man kasing lakas itong si Tuto sa kanyang dalawang mga kaibigan na sina Butchok at Nonoy. Ngunit sa kanilang grupo, hindi maikaila na siya ang pangatlo at pang-apat lamang ang kanilang Kuya Gabriel. Nagawa nitong si Tuto na makontra ang mga ginagawang usal nitong si Hidalgo. Kaya nagkakasubukan na lamang ang mga ito sa lakas. Natatamaan man itong si Tuto, ngunit makailang bisis din na nakakatama ang bata doon sa malaking tao na si Hidalgo. Hindi pa nga makapaniwala itong si Hidalgo na nasasapol na siya sa mga ginagawang pag-atake ng bata. Habang ang dalawang albularyo, nakatumba na din ang mga ito sa lupa. Habang namimilipit sa sobrang sakit, tanging tatlong membro na lamang ng misyonaryo ang mga nakakatayo at patuloy na lumalaban sa mga bata. Sa panig naman ng grupo nila ni Butchok, tanging itong si Kimba ang napasandal doon sa puno ng kahoy habang bumabawi pa ng lakas at wisyo itong si Arid. Bukod sa magaling at asintado nito sa paggamit ng pana, mas magaling ito sa pakikipaglaban sa kumbate. Kaya katulong ito ngayon ni Toto para matalo na ng tuluyan itong si Hidalgo. Samantalang itong si Butchok, kaharap na niya ngayon ang matandang albularyo ng misyonaryo na si Tatay Miroy. Wika ng matanda kay Butchok.
Inaamin ko, bata. Nagkakamali kami sa aming hinala tungkol sa grupo ninyo. Umaangat ang kalakasan nyo, hindi lamang sa aspetong kumbate at labanan na mano-mano, kundi pati na rin sa mga orasyon. Ngunit susubukan ko pa rin na labanan kita. May misyon kami sa paligsahan na ito at hindi kami maaaring matalo. Lalabanan kita sa abot ng aking makakaya. Matapos ang sinasabing iyon nitong si Tatay Miroy, agad na itong nag-usal ng mga orasyon. Ngunit bago pa niya matapos ang orasyon na iyon, biglang nawala sa kanyang harapan ang batang si Butchok at wala pang isang segundo ang nakalipas, biglang sumulpot na lamang ang bata sa kanyang likuran. Agad na napapihit ang matanda. Narinig din niyang nag-usal itong si Butchok ng mga orasyon na tigalbo. Kaya mabilis din na nag-usal itong si Tatay Miroy habang umaatras para makaiwas sa mga ginawang pag-atake ng bata sa kanya. Nang ibato na ni Butchok ang kanyang usal, sinalubong agad ito ng mga pagbato din ng usal ng matandang albularyo. Ngunit hindi sapat ang kanyang lakas para tapatan ang lakas na ibinato ng batang si Butchok sa kanya. Kaya kahit na nakapaghanda at nakapagbitiw din ng orasyon itong si Tatay Meroy, tinamaan pa rin siya ng orasyon ng bata na naging dahilan para pansamantalang namamanhid ang kanyang buong katawan. Hindi naman tuluyan na naparalisa ang kanyang buong katawan. Kaya pa na maigalaw ni Tatay Miroy ang kanyang katawan. Ngunit hindi na ito ganun kabilis na naging dahilan para hindi na niya maiwasan ang ginagawang mga pag-atake ni Butchok sa kanya. Ngayon, hindi na ginamit ng bata ang kanyang pamalong yantok. Mga sapak na lamang ang mga binitiwan nitong si Butchok na tumama naman sa sikmura, dibdib at panga nitong si Tatay Miroy. Bago pa siya matumba at mawala ng malay, alam na nitong si Tatay Miroy na matatalo na siya ng bata. Pagbagsak na matanda sa lupa, tuluyan na siyang nawalan ng malay. Ngunit parang gising pa rin ang kanyang diwa dahil narinig pa niya ang sinasabi nitong si Butchok sa kanya na sa mga pagkakataon na iyon, nakatayo na sa kanyang paanan. Pasensya na po, tatay. Sadyang kailangan kong gawin ang mga bagay na ito. May inaasam kami sa paligsahan na ito. Dapat kami ang mananalo.
Sa kabilang banda naman, nahihirapan pa rin sina Toto at Arid para mapabagsak ng tuluyan itong si Hidalgo. Sa katagalan ng kanilang labanan kasi, mas nakakayanan na ni Hidalgo ang mga patama ng dalawang mga bata sa kanya. Matagal na din kasi siyang nakipaglaban at ilang taon na na nakipaglaban itong si Hidalgo sa mga kampo ng kadiliman at kaya na niyang tanggapin ang mga malalakas na mga pag-atake sa kanya. Tinamaan ni Hidalgo itong si Toto sa panga na siyang dahilan para agad mapasadyad ang bata sa lupa. Wika nitong si Hidalgo. Patawarin mo ako, bata. Ngunit paligsahan ito ng lakas at kagalingan. Hindi ko kayo maaaring pagbigyan. Ikaw, bata, babae ka, hindi ba? Huwag ka nang sumali sa aming labanan dahil ayaw kitang saktan. Ayaw kong manakit ng babaeng katulad mo. Sagot naman nitong si Arid. Sa labanan ng mano-mano, hindi pwedeng pairalin ang awa dahil kung babae man o lalaki ang iyong makakaharap, kailangan mo pa rin na ibigay ang buo mong lakas. Napangiti na lamang itong si Hidalgo at napailing sa sagot nitong si Arid. Sagot naman ito doon sa batang babae. Ikaw na ang may mga sabi sa mga bagay na iyan, bata. Kaya patawarin mo na lamang ako sa aking gagawin sa iyo. At pagkatapos napakabilis ng umatake na itong si Hidalgo sa babaeng mandirigma na si Arid. Mas mabilis na ang mga kilos ngayon nitong si Hidalgo na mas ikinagulat ng dalagita dahil makailang beses na kasi nilang tinamaan itong si Hidalgo ng mga pag-atake. Ngunit nakatayo pa rin ito at patuloy na tinatanggap ang kanilang mga pag-atake. Malakas pa rin ito at sa tingin nila, mas bumilis pa ang mga kilos nito ngayon. Kamuntikan ng matamaan itong si Arid ng isang pasampal na pag-atake nitong si Hidalgo. Kahit kasi sa sinasabing iyon ng dalagita, alam nitong si Hidalgo na hindi masasama ang grupo ng mga batang ito at hindi pa rin niya kaya na suntukin ang dalagitang si Arid. Hindi kaya ng kanyang konsensya. Ngunit gayon paman, natalisod na itong si Arid dahil sa kakaiwas sa mga ginagawang pag-atake nitong si Hidalgo sa kanya.
Nang tutuluyan na siya nitong si Hidalgo, biglang mayroong isang batang paslit ang biglaang sumulpot at humarang kay Hidalgo. Kaya napatigil sa pag-atake ito at napatitig ito kay Bono. Nakadipa pa ang mga kamay nitong si Bono na pinoprotektahan ang dalagitang nasa lupa. Napatawa na lamang itong si Hidalgo at napakamot pa ito sa kanyang ulo at wika nito. Ay nako, Diyos ko, ayaw ko na nga na pumatol sa isang babae. Ngayon, isa na namang sanggol. Kaya sa narinig nitong si Bono, mas lalong nanggagalaiti ito sa galit nang tawagin siyang sanggol. Sagot naman ito doon sa nambuhalang kaharap. Hindi na po ako sanggol. Ipapatikim ko sa iyo ngayon kung gaano kasakit ang suntok ng isang sanggol. Itong si Arid, pinipigilan niya agad itong si Bono. Batid kasi ng babae na kakaiba ang lakas ng kanilang kaharap na si Hidalgo. Ngunit huli na dahil tumatakbo na ng napakabilis itong si Bono papunta kay Hidalgo. Itong si Hidalgo, napatigil ito sa kanyang pagtawa nang makitang napakabilis ng papunta sa kanya ang batang si Bono. Anak ng titing, tumigil ka bata, dahil ayaw kitang saktan. Ngunit agad na pinagsasapak na ni Bono itong si Hidalgo. Nagawa pa rin itong si Hidalgo na makaiwas at mahawakan ang paa ng batang si Bono. Pagkatapos, walang anumang inialsa ito ni Hidalgo sa ere na parang may hawak lamang siyang basahan dahil sa sobrang gaan. Ang sumunod na mga pangyayari ang hindi niya inaasahan dahil biglang nakaalpas itong si Bono sa kanyang pagkakahawak at agad itong nagpakawala ng isang sapak. Nung una, akala nitong si Hidalgo na hindi aabot ang sapak ng bata sa kanyang mukha at hindi din ito malakas, kaya hindi masyadong binigyan ito ng pansin ng antingero. Ngunit nang tumama ang sapak ni Bono sa mukha nitong si Hidalgo, iyon ang isa sa mga bagay na kanyang pagsisihan dahil sobrang nayanig ang kanyang katawan. Pakiramdam pa nga nitong si Hidalgo, parang nabasag ang kanyang ilong sa sapak na iyon. Tumalsik din agad ang mga dugo galing sa kanyang bibig at ilong. Pagkatapos, tuluyan na siyang natumba sa lupa. Agad na umiikot ang kanyang paningin at napamura na itong si Hidalgo. Kakaiba ang lakas ng bata. Sa tingin niya, parang mayroong 20 mga katao ang tumulong sa pagsuntok sa kanya ng bata. Ganon kalakas ang sapak na iyon nitong si Bono.
Ang bata kasi, kapag lalong nagagalit ito, mas lumalakas ang kanyang mga sapak. Mabilis naggumulong itong si Hidalgo para makaiwas dahil sa nahihilo niyang diwa, nasipat pa rin niya na tumatalon na itong si Bono at papaatake na sa kanya. Sa isip ngayon itong si Hidalgo, baka hindi na niya makayanan ang susunod na pagtama ng sapak ng bata sa kanya. Baka mawala na siya ng ulirat at mapinsala pa ang kanyang katawan. Tumama ang suntok na iyon nitong si Bono sa lupa. Nagsitalsikan pa nga ang mga lupa dahil sa lakas ng pagkasapak na iyon ng bata. Medyo nabiyak pa nga ng kaunti ang paligid na tinatamaan nitong si Bono. Itong si Hidalgo, agad na nagpakawala ito ng sipa na tumama naman kay Bono. Hindi naman ganon kalakas ang pagsipang iyon nitong si Hidalgo dahil nga nangangarag pa ang kanyang katawan sanhi ng suntok ng bata. Gayon paman, tumalsik pa rin itong si Bono dahil nga napakaliit pa ng bata. Tumama ang katawan ng bata na si Bono doon sa puno ng kahoy. Sina Arid at Toto. Sa kanilang nakita, napasigaw na ang dalawa at sobrang nag-alala sa batang si Bono. Kanina, bilib na bilib ang dalawa nang makita nilang pinatumba ng batang si Bono ang malaking kalaban na si Hidalgo. Ngunit ngayon, napapalitan ito ng pagkabahala nang makitang tumilapon itong si Bono ng tamaan ng sipa. Kailangan nilang kumilos sa kabila ng mga sakit nilang naramdaman. Dahil nakita nilang papatakbo na itong si Hidalgo papunta kay Bono at galit na galit na. Samantalang itong si Hidalgo, nag-usal agad ito ng mga usal para maigapos ang batang si Bono at tuluyan na itong mapatigil sa pagwawala. Wika nitong si Hidalgo. Animal kang sanggol ka. Napakalakas pala ng tangan mo. Ngunit kailangan muna kitang patatahimikin ngayon. Nang maibato na nitong si Hidalgo ang kanyang mga usal, nakita niyang biglang hindi na gumagalaw itong si Bono. Kaya ang buong akala nitong si Hidalgo na matagumpay niyang naigapos ng mga orasyon ang batang paslit. At nang tuluyan ng makalapit na itong si Hidalgo, dahil nga hindi niya kayang saktan ang bata na walang kalaban-laban, dinampian niya agad ang magkabilang sentido nitong si Bono habang nag-uusal ng mga orasyon itong si Hidalgo para iselyado na ang kanyang mga usal para pansamantalang hindi na muna makakilos ang bata.
Ngunit makalipas lamang ang ilang mga segundo, napadilat ang mga mata nitong si Hidalgo nang makitang nagliliwanag ang kwintas na suot ng bata sa may dibdib. At pagkatapos, nakita niyang bumuka ang mga mata nitong si Bono habang nakangiti ito sa kanya. Pinalabas pa ng bata ang kanyang dila na parang nangungulit kay Hidalgo. At pagkatapos agad itong nagpakawala ng sipa na tumama sa kanyang panga. Iyon na lamang ang huling natandaan nitong si Hidalgo dahil pagbagsak niya sa lupa, agara na siyang nawalan ng malay. Masyado kasing maawain itong si Hidalgo sa mga taong hindi masasama. Lalo ngayon ng mga bata ang kanilang kaharap at may babae pa at isang paslit. Hindi niya alam na ang kwintas nitong si Bono na bigay ni Tatang Ubak ay mayroong espesyal na kakayahan na kayang higupin ang mga ordinaryong usal sa bawat mga makakaengkwentro ng bata. Kaya iyon ang dahilan para hindi matablan itong si Bono sa mga ginawang usal ni Hidalgo. Ngunit sa murang edad nitong si Bono, alam na ng bata kung paano makipaglaro sa labanan. Nagkunwari kasi itong tinamaan ng orasyon para tuluyang makalapit sa kanya ang malaking tao, at sa mga pagkakataon na iyon, maibito niya ang isang pag-atake sa pamamagitan ng pagsipa. Hindi pangkaraniwan ang mga bagay na ito sa pag-iisip ng isang 6 na taong gulang na bata. Kaya sobrang nakakahanga ang ginawa ni Bono na pati sina Arid at Tuto nakangangapanga ang kanilang mga bibig at hindi pa rin makapaniwala ang dalawa. Makalipas ang ilang mga minuto, nagising na sina Supremo habang itong si Abner nagpasya na itong itigil na ang kanilang labanan kontra ang batang aswang. Sa loob kasi ng ilang mga minutong labanan, wala kasing nananalo sa kanila at walang natatalo. Tinatanggap na nila ang kanilang pagkatalo ngayon kontra sa mga bata. Wala na silang dapat na ikahiya dahil napagtanto nilang kakaibang antas ang lakas ng grupo ng mga batang ito. Wika na lamang nitong si Abner na naglalakad na pabalik doon sa kinaroroonan nila ni Supremo. Tama na, bata. Ayaw ko na. Nag-aksaya lamang tayo ng lakas. Ikaw na ang panalo. Samantalang itong si Nonoy, napanganga na lamang ang bibig ng bata at hindi makapaniwala na sumusuko na ang kanyang kalaban. Nahihirapan din itong si Nonoy sa kanilang labanan. Inaamin niya na sa lahat ng kanyang mga nakakalaban, kakaiba din ang galing at lakas ng aswang na si Abner. Nang makalapit na itong si Abner, agad nawika nito kay Supremo.
Oh, ano na Supremo? Kaya mo pa ba? <laughs> Mukhang isang malaking pagkakamali ang ating ginawang pagmamaliit sa mga batang ito. Pagkatapos tinulungan nitong si Abner itong si Hidalgo na nagkakamalay na rin. Wikang muli nitong si Abner. Tangina naman Hidalgo, mukhang nayari ka din ng mga batang ito. Tanging nasabi nitong si Hidalgo na pilit ng makatayo. Buwisit na sanggol na iyan. Ngunit Abner, kakaiba din ang galing at lakas ng mga batang ito. Paano na ngayon iyan? Natalo tayo at mukhang hindi na tayo maaring magpapatuloy sa paligsahan na ito. Si Supremo na ang sumagot habang naglalakad na ito papalapit kay Butchok. Ang grupo kasi ng mga bata, ayaw nilang iwan kanina ang mga ito habang nawalan ng malay ang mga ito kanina. Nakakaramdam kasi ng kakaibang presensya sa paligid itong si Butchok na parang mayroong mga nilalang ang nagmamasid sa kanilang labanan. Iniisip kasi ng mga bata na baka mapahamak ang grupo ng misyonaryo kung iwan nila ng basta-basta. Hindi pa kasi dumating ang apat na mga matatandang albularyo na tulad sa nangyari ng kalabanin nila ang grupo ng Bansay. Wika nitong si Supremo. Bata, binabati namin kayo. Ngunit sa tingin ko, hindi ito ang tamang lugar para sa atin. Gusto kong makausap kayong lahat. Kailangan muna natin na makahanap ng mas ligtas na lugar. Mukhang may mga nilalang ang nasa paligid na nagmanman sa atin.